Good morning, good morning guys. Good morning, good morning. Selamat pagi, selamat pagi. Buenos dias. Hanap tayo ng alimasag, alimango. Walang alimango, ayun may alimango. May nakita akong alimango guys. Dadamputin ko na guys. Ito guys. Hindi pala alimango guys. Dawat guys. Dawat o talangka o kagang bato. Ayan, nahuli ko guys. Eh, palikot-ikot na ako guys. Wala pa ako nahuli. Marami talaba dito guys. Ayan guys, damputin natin yan. Habang wala pang alimango. Pagtiyagaan muna natin to. Talaba. Ayan na guys. Tanggalin ko muna itong talaba na ito guys. Ito guys, may nadukot ako sa butas guys. Itong butas na ito guys. Nadukot ko siya. Ito naman guys, may butas guys. Tingnan natin guys kung may laman. Ayun na, mayroon guys. Hindi gano'ng malaki. Hindi gano'ng malaki guys. Katamtaman lang. Lamang loob na ito guys. Ayan na, dagat na ako guys. Nangangagat pala ito. Ayan guys. Guys. Malalim ang butas ito guys. Malalim yung butas niya. Ayan guys, so tingnan namin putik kung lalim oh. Hanap pa tayo guys. Hanap pa tayo ng butas. Dito guys, baka may laman guys. Ito guys. Ayan guys. Oh, talangka guys. Talangka. Talangka. O kagang bato tawag nila.
Dawat naman kung sa Bisaya. Sa tawag ng tatay ko na. Tawag ng tatay ko, dawat. Ito guys, may butas oh. Hukayin natin yan. Tingnan natin kung may laman. Ayan. Dito ka. Ay. Guys. Wala pala guys, kala ko may laman. Hanap muna tayo guys. Walang laman to. Guys, tingnan natin itong butas nito. Baka sakaling may laman. Babaw na pala. Wala na. Wala guys, mababaw. Ayan. Tingnan natin ito. Kasi sa kabila na ito. Tingin muna tayo guys. Baka sakali. Lalim. Yan, meron. Ay. Lalim guys. Maliit lang. Maliit lang guys. Ayan oh. Isang ugat pa. Pwede na ito guys kasi wala. Isang kamay ang gamit natin guys kasi may hawak tayong kamera. Ayan. Ulam na to guys. Pwede na guys, pang ulam-ulam. Ayan, kita mo guys. Ang putik niyan. Aduy. Ang putik. Hanap pa tayo guys. Ay, yari guys. Ayan na guys. Hinukay ko guys.
Hanap na tayo guys. Hindi gaano malalaking alimango ngayon. Yan, may butas na naman. Ah, guys. Tigas. Tigas guys. Marami talaba guys. Mahirap dukutin. Dikit na yung ano ko, paa. Ayan, mahirap tanggalin. <laughs> Ayan guys, may ahas guys. May ahas. Hulihin natin guys, paprank natin sila. Ayan. Ito na guys. Ayan na guys. Ayan na guys yung ahas guys. <laughs> Ito guys. Ipaprank natin mamaya guys. Pasok natin dito guys. Tapos pabubuksan natin sa kanila. Ayan. <laughs> Sabihin ko guys, marami na akong alimango na huli. Ayan guys. <laughs> Ilang piraso pa lang guys na huli ko guys. May mga isda pa. Ayan yung mga isda. Ayan, isda guys. Ilang pirasong isda ito, pamain lang guys. Buat umpan. Tapos paprank natin sila guys. Sabi natin guys, may malaki tayong nahuli. Hanapin mo dun sa loob. Sa iyo na lang. Ito guys. Meron dito guys. Ayan o. Tingnan natin guys. Pakita ko sa inyo. Kita natin guys. Ayan siya guys. Ayan. Kita niyo guys. Talas na talaba talaga guys. Talas na talaba. Hindi lang talaba, pati sipit ito guys, matalas din. Ayan. Ayan, babae guys. Malaking babae ito. Good size na good size. Ayan. Sugat naman yun. Ito may lalaki pa. Lalaki na. Lalaki guys. Ito ang paa natin.
Ano pa tayo guys? Punta naman tayo dun sa kabila guys. Ayan. Tawid tayo dun sa kabila. Diyan tayo daan sa gubat. Dito na tayo guys. Nakalabas na tayo. Galing tayo dito. Doon tayo guys sa kabila. Punta tayo dito guys. Ayan, ang dami. Ang daming nangalimango. Ayan. Kita niyo yan guys. Hindi lang ako pala. Akala ko ako lang. Pagdating ko dito guys, marami pala dito sa kabila. Adoy. Ayan guys, may butas, mayroong butas guys. Kukuha natin. Sa kabilang gamit natin guys. Ay. Ayan. Ayan na siya. Ayan guys. Ito na siya guys. Ayan guys. Ito pa guys. Tingnan natin mapunta sa pa. Ay. Wala na. Wala na guys. Nag-iisa lang. Adoy. Ang puti guys. Ito guys, oh, may butas pa. Ayun oh. Tinik ako guys oh. Palabasin natin yan guys. Ayan siya. Ay, ito pala siya guys oh. Ay. Ayan na siya guys oh. Ito yung pa guys. Ayan na siya guys. Ay. Pala ako. <laughs> Akala ko yun na guys. Palaak pa lang pala. Ang laki pala nun. <laughs> Palaak lang pala guys. Akala ko siya na. Ano? Katawan niya na. Palaak niya lang pala. Ito na guys oh. Ano eh. Palaak niya lang pala yun guys. Akala ko katawan na yun. Uy.
Grabe putik guys. Ganito talaga guys pag maghanap tayo ng ano, pagkain natin. Kailangan paghirapan. Hanap tayo ng butas guys. Ayan o. May malaking talaba. Kuhain natin yan. Hindi ako nakadala ng ano guys, oh, martilyo. Pampukpok sana. Mahirap kasi ito kaya nakadikit. Maibuti na mo guys oh. Nah, ang laki niyan. Hindi ako nakadala ng martilyo. Guys oh. Ito magaan. Laki niyan. Ito. Wala tayong dala eh. Matalas to guys. Kaya dahan-dahan lang. Ay. Iba may natanggal. Iba yung kuhain, iba yung matanggal. Ayun. Ayun na. Pwede natin ito guys. Kaya ako dito gusto ko ito. Ito. Oh. Wala kasi tayo ng ano eh. Wala tayong pang tik-tik niya guys. Okay. Laki sana oh. Yun na. Tumalbog sa atin guys. Ito lang kuhain ko guys. Ito, iwan ko ito, diba? Ito. Lagay ko muna dyan. Okay guys, hanap na tayo guys. Binitawan ko na. Ito. Ayan. Maliit lang guys. Ayan. Maliit lang siya guys. Bitawan natin. Ayan, lumaki pa. Ito. Ayan, punta dito guys. Wala na.
Wala yung taguan ko guys. Nakatay na nila guys. Ay, mayroon pala guys. May laman guys oh. Tignan mo guys, nakagat na sila. Saan na? May babae guys. Meron pang, ibig sabihin mayroon pang isa. Ibig sabihin mayroon pang isa guys. Oh, ito yung palak niya guys. Palak niya. Oh, sipit. Ito. Saan ba yan? Siya na nga. Siya na yung nangagat. Yan. Buti na lang hindi siya nakita guys. Ayan ang huli natin ngayon guys. Meron pa sa ilalim guys. Malaki pa doon sa loob. Okay guys. Hanap pa tayo guys. Libot-libot muna tayo. Ikot-ikutin muna. Tignan natin kung meron. Ito yung ilalagay ko nakaraan eh. Ito, tinignan ko nakaraan. Ay, ito na laman. Guys. Walang laman guys. Ito guys, meron na naman butas guys. Tutukutin ko guys. Ayan na guys. Guys, ano? Ano guys? Ayan. Ayan na guys. Ayan. Ito na guys. Guys.
Malalim guys. Marami na akong sugat ng talabaw. Ito pa guys, oh, mababaw lang guys. Mababaw lang guys. Ito guys. Oh. Hanap tayo guys. Hanap tayo ng mga butas guys. Ayan, may butas na naman oh. Yung butas oh. Pero yung dalawang maliit. Ito yung malaki guys oh. Tingnan natin. Maliit lang guys. Maliit.